Hi guys, ano, may project tayo ngayon today. Yan po. Isang size 29. So, yun naman po yung ating project na nauna sa labas. Size 26. Ito yung gagawin natin. Magbubutas na tayo pang ulo. Sa bintana tayo, guys.
May pimigsa ganun eh, pimigsa.
Ha?
Pimigsa.
<laughs> So guys, yan, mag-ano tayo guys, <coughs> gagawa tayo ng kan guys, ng mga upuan, sandalan. Yung project ko na yan po ay para sa Camiling po yan, may-ari. Kanya na di Camiling. Pasensya kayo basitan guys, no anaman na gidi nagkurangak nga pag-upload. Sorry, ta naging busy ak kadatoy nga bulan, last nga bulan, ano nga bulan na naging busy, nakadto ti intatapos ko nga inaramid ko nga sabali nga sidecar. Ati project nga tinanggap ko nga sabali. So, ate, start up manon guys. Ate, ito na naman po yung bagong start ko sa ano ito. <clears throat> Sa bago kong project po. May sarili akong sidecar sa isa, ano naman bago, saka atoy manon, sa taga Camiling, size 29, project ko atoy. So, abangan nyo ate guys. Vicsan type nga lang. Talaga nga sidecar na ate ko Vicsan. So, tuladak lang ay sidecar na kano. Kaya mo. So nga, Vicsan, pero Vicsan type, tama diyan mga siya ni Vicsan guys. Hindi naman ako si Vicsan. So, go. Ano na lang kayo guys. Thank you. Bibilisan ko na lang po. At salamat. At mga mag-like and comment sa mga patuloy na nanonood. At sana suportahan nyo ulit ako sa mga panibago kong vlog at sa mga iba pa. Salamat po sa lahat.
Anak, i-okay na talaga.
<clears throat> So ito na yung bintana guys, pinuputol ko na yan. Kinat ko yan. Ano ko na eskwala, tapos kinating ko sa gitna, tapos ano, ipinagdikit ko na yan guys. <clears throat> So yan ang gagawin ko ngayon guys. At papakita ko rin po sa inyo yung iba pang kadugtong ng aking ginawang. Kaya kailangan makukuha mo yung tamang sukat at saka yung tama, kaya eskwalahin mo mabuti para makita mo kung pantay o hindi. So ang bintana na yan, ang size ko dyan guys is 17 and a half kasi yung pinaka ano ko guys, yung hulmaan ko dyan sa baba niya, sa box. Tapos ang ano ko 40 sa side side, tapos sa ano 50. Yan po yung aking ano sukat niyan guys, aking bintana. Pag kayo naman pwedeng 18 sa baba, 17, pero 17 and a half po yung aking box at bintana sa baba yung ano niya. Tapos 40, 40, tapos 50. <clears throat> Yan po yan guys. So yung mga ibang nagsasidecar na yan, ganyan din po yung mga ginagawa nila. So medyo matatagalan. Kaya yan, i-welding ko na para sure yung sukat niya. <clears throat> Kasi pag hindi mo yan na-welding, hindi mo rin makukuha yung tamang sukat. Kailangan yan, gamitan mo ng metro. Pag na-eskwala mo na yung ano niya, pagkaputol niya, welding mo na, pagdikitin mo dyan. So pag napagdikit mo, welding mo, saka kunin mo na yung tamang sukat para dito balingkong. Yan. So, pagkatapos yan guys, natapos kung ano yan, kailangan i-welding mo pa dyan na mabuti konti para hindi ito maputol pag pinukpok mo kaya ano. So susukatin mo na naman dyan na palang. Pag hindi diretso, gaganunin mo lang guys. Yan, ganun mo lang. Tapos saka mo na lang i-welding yung mga kanya guys. Pero ayun mo pa yan guys. Metrohin mo pa yung gilid niyan guys. Yung ano niya. Yan, ganyan guys. Kailangan na metro mo ng ganyan para kung sukat na sukat. Oh, yan. Accurate naman guys. So ayan. Putol natin yung dinikit ko dun sa gitna guys. At papukpok natin para bumigay rin. <clears throat> Yan, pukpok lang na pukpok guys.
So, ayan guys, tuloy-tuloy na po tayo ngayon. So, maraming salamat sa mga gustong matuto, pwede rin mag-comment yan. At bibigyan ko kayo ng tamang sukat din kung anong mga size mga gusto nyo guys. So, salamat. So ayan guys, kailangan natin yan ano yan, sukating mabuti rin. Katulad nung ginawa ko kanina. So pagpantayan, i-welding mo muna. Pero ano yan, sandalan yan guys. Pwede rin upuan, pero yan gagawin ko sandal. Medyo mas mahaba ng konti dun sa upuan. So ayan, natin tama. Ayan. Pag okay na yan guys, yan, eskwala mo mabuti. Ayan. Pag wala, gagawin-gawin mo lang. Pag nakuha na yung tamang sukat niyan, yan, i-welding mo na lang. <clears throat> Ayan, pagkatapos ng welding na yan, tingnan mo na lang kung balikong yung gilid. Ayan. Pag ano, kung tama. Kailangan talaga na gamitan nyo ng eskwala sa metro. Para hindi nyo magagawa yan kung walang metro, walang eskwala. So, ayan. Okay na siya. So, ipupulubit ko na siguro guys. Ayan. So, pupulubit ko na yan para hindi na siya gumalaw.
Oh. <clears throat> Yan. So, pati dyan sa ibabaw niya, sukatin din natin lahat. Alright, pwede na yan. So, yung ano naman tayo, upuan. Okay. So, yan, susukatin ko na naman yung upuan. Ganun din guys, ang gagawin natin yan sa upuan na yan. Sukat-sukatin lang natin. Mimetro natin. Yan. Yung size ko dyan sa upuan guys is 15 and a half. Oh. So, mag-a-adjust pa naman, hindi man eksakto yan na upuan guys na 15 talaga eh. Magiging ano yan, 14 and a half yan guys. O kaya 15 na lang. 15 and a half, tas mga 15 na lang yung upuan na yan. Kasi mag-a-adjust pa tayo ng konti doon sa likod, di niya masasara doon kasi tatama yan sa angle bar. Ayan. Ayan, pupulwit ko na rin yan guys. Tapos sukatin ko rin katulad ng kanina. Ayan. Ayan. Kailangan na ano mo rin yan.
So, yun ang gawa natin.
Dami pa rin tayong pinagmetro dyan, mabilis-bilis na kasi.
So, susunod natin ating mga side.
Makakatapos na tayo dyan. So, yung ano naman natin gagawin ay